Di ah, parang ayaw ko parang hindi ko na po kayang mapagsabay, gano'n.
Mm. Ayan po, hello po sa ating mga kalingap. So for today's vlog, ayan. Ah, nandito si Sharmaine, so kukumustahin po natin siya. Saka, ah, tatanungin natin dahil fan nga siya ng Raras, saka kaibigan niya si Dara. Tatanungin natin siya kung ano ba yung opinion niya, ano ba yung saloobin niya doon, doon sa pangyayaring yung pagkawalaan ng Raras, ayan. Tsaka kumustahin din natin siya kung ano yung, yung, ah, pinagkakabisihan niya sa araw-araw at sa, sa school. So yung mga kalingap, tanungin na po natin si, si Sharmaine po. Nandito po si Sharmaine, nag-attend po ng Sunday service po sa aming church. Ayan po mga kalingap, abangan niyo po ang kanyang kwento. So yun, nandito po si Sharmaine, ang ating <clears throat> natutulungan. And ayun, ngayon lang natin siya nakita at yun nga, kasi ayun, kumusta ka pala, Sharmaine?
Ano po, ng ng medyo ayos lang po, nahihirapan lang po talaga sa pag-aaral.
Nahirapan sa pag-aaral?
Yun po.
Kasi anong, anong, ano, anong dahilan?
Ano po yung isang subject man isang subject man lang po.
<laughs> Hmm.
Kaso po talagang naano po ako dun kasi po, eh, dun lang po talaga ako nahihirapan.
Tama.
Opo.
Tsaka pala yung nabanggit mo dati, di ba? Dahil, dahil mahirap, dahil mahal nga yung pag, pag-chef, <laughs> pagkukulinary. So sabi mo mag-engineering ko, paano yan? Paano mo yan malalagpasan kung nahirapan ka sa math? Pero okay lang naman. Ano lang naman siguro yan, challenge lang naman siguro sa iyo. Pagre-ready. So ano, anong ginagawa mo para hindi ka mahirapan?
Ano po, na nang talaga pong iniintindi ko yung math. Kaso lang po nagsasarakit po talaga yung ulo ko.
Ah,
Kasi po nung mga nakaraang ano din po baga, kasi po naglaban pa akong S S G. Tapos po, ng ano man din, hindi man din po ako nanalo kasi po ano, ng ewan ko din po.
anong dan?
Parang hindi po ako nanalo pero po gi opo, ginawa ko po yung best ko.
Di ba yun yung botohan? Okay lang yan. Okay lang naman yun.
Ano nga po, eh, kahit madami pong ano, bayadan, nag-ano po talaga ako. Kasi po gusto ko po talaga, sabi nga po nila ano po, ng napaka-unique daw po nung pag-campaign ko nung debate, ang galing ko daw po.
Ah, grinab mo talaga yun. Oo.
Kaso lang daw po, yung iba daw pong student, hindi nga daw po nakita. Kasi po sabi ng mga teacher, may mga karapat-dapat daw po talaga, kaso hindi nga po nakita ng ibang estudyante.
Ah, hindi nakita.
Kaya po, yun. Pero okey lang naman po, at least first time ko po kasi yun.
Okay lang. Oo, first time.
Opo, tas po at least po may experience na. Kaya sabi daw po nila next year daw po, magsali daw po ako.
Takbo ka ulit. Matakbo ka ulit. Okay lang yun. Tsaka ano, part yan ng ano, ng ano talaga sa campaign. May, may tatalo, may nanalo. Pero kapag natatalo, huwag kang ano, mawalan ng ano, pag-asa.
Ano lang, laban lang. Kung ano yung ginawa mo ngayon, kung saan ka nagkulang, saan ka ba nagkulang, dun mo higitan next time.
Ano Ano po yun ang 'di ba po nag-campaign po kami tapos po dun na po talaga ako nahirapan na masyado kasi po nagma-math, nagka-campaign, nag-excuse po kami sobrang ano po na eh, nagsasarakit na po talaga yung ulo ko.
Oo. Ah, nagmamahal. Mm.
Minsan nga po naiiyak na po talaga ako kasi hindi ko na talaga kaya yung math kasi po sinabi na po sa'min yun ni sir once na na naka-ano mo ang math, naiwan ka sa isang lesson or dalawa, mahirap mahirapan ka.
Grabe. Tuloy-tuloy na yung mahirap.
Eh, yung pag-campaign po namin ano po ng buong araw po kaming nakatayo mula po ano, mula po eight hanggang three.
Bakit naman? Campaign? Mm.
Tas ano po, nag-upo lang po kami, siguro wala pang isang oras. Tas yun bawal pong umupo habang nagpapakilala tas nung debate po, mula po ten hanggang ano, hanggang four wala pong kain.
Mm. Walang kain.
Opo.
Sakripisyo talaga.
Hmm, tas po pagka-ano pa po nun ang dami pa pong ano, ang dami pa pong ang dami ko pa pong kulang sa ano, tas sina inaano ko po ngayon nagko-comply po ako nung nakaraan.
Mm.
Tas yung sa math nga po nahirapan nahirapan po talaga sa math lang po talaga kasi po ano, ng may dalawa po akong iko-comply.
Mm. May dalawang i-comply na na lesson or ga- gawain.
Ano po, ng gawain po.
Ah.
Hmm.
Kaya mo yun. Dahil dun sa ano, sa campaign. Ganito na lang, wag ka na wag, wag, wag ka munang mag ano, magka-campaign. Kung next year, kung kung ano kung na, ano mo na yun, kung na-overcome mo na yan, yung sa math na yan, dun ka mag ano, campaign. Wag mong bigyan yung sarili mo ng burden. <laughs> Kasi mahirap yun eh. Nahihirapan ka sa isang subject tapos ipupush mo yung campaign, oh, di ba? Ikaw yung ano, ikaw yung lugi. Kasi ano eh, ano tawag dito? Yun nga, nahihirapan ka tapos nag-pursue ka pa ng campaign. Pero gusto mo talaga yung pagka-campaign? Gusto mo talaga.
Tina-try ko pa rin naman po yung best ko sa math.
Pero yung sa math talaga, nahihirapan ka talaga. Okay lang yun, may ganun lang talaga.
Opo.
May mga weakness man din tayo. Kahit ako, weakness ko din yung math. Pero okay lang yan. Dumadaan talaga tayo sa ganyan. So yun, kailan pala yung birthday mo, Sharmaine?
Ano po, September seventeen po.
Na, September seventeen.
Opo.
Magkalapit lang pala ang birthday natin.
Eh. <laughs>
Birthday ko kasi sa fifteen. <laughs> So para sa to, after, pwede, ay, pwede tayo mag-celebrate tayo yung dalawa kasama si Josephine o kaya sila yun. Tapos kain lang tayo sa labas. Yun. Pwede, maganda yun. Simple celebration, pero masaya. Pero sana andyan si Pastor Rich, sama din natin si Pastor Rich. Para nakakatawa. Tapos yun, gala-gala tayo. Yung parang ano, ano naman tayo, unwind naman tayo kasi sobrang ano, di ba? Sobrang, sobrang busy.
Sobrang busy. Pero okay lang yan. Ayun. Ah, ano palang wish mo sa birthday mo?
Ano po, wish ko lang po yung sana po may makatulong sa pag-aaral ko or kaya hindi man po sa ano po, yung sa iba pong ano po, kagamitan na lang po kasi po, ano po, ang hirap po talaga eh.
Ah, mahirap talaga sobra. Na, nafe-feel ko yung bigat sa kalooban mo. Kung gaano mahi-, kung gaano kahirap sa pag-aaral. Lalong-lalo na, di ba, nag-, nabanggit mo din sa akin before na nagtatrabaho ka din, working student ka rin, di ba? So, kumusta pala yung work mo ngayon?
Ano po, nahirapan din po kasi po, kahit po sinabing sa school na half day, ano po, nang na-duty po sa ano, sa medic, ganun.
Mm. Na-duty ka sa medic? Oh, nagme-medic ka na din.
Ano?
Ayos ah, mag-nurse ka na lang ngayon.
Ano po?
<laughs> Joke lang.
<chuckles> May multa sa ospital, joke lang.
<laughs> Di yun.
<chuckles>
Yun ang trabaho ka na, naglalabada ka pa?
An opo, naglalabada po ko yung sa medic po, sa school po yun.
Ah, sa school talaga yun. May ano yun, may bayad yun sa'yo kapag nag-duty ka dun?
Opo. Wala po, parang tulong mo lang po talaga sa school tapos ano po, ng ng sa room po, ako lang po yung nagsali, mismo talaga sa room po namin.
Grabe! Grabe naman to. Yung tipong nahirapan ka na sa math, nag-campaign ka pa, tapos siniksik mo pa yung ano, pag, pagbo-volunteer, grabe. Kung ako dyan parang ano, parang sana dalaw na lang yung katawan ko. <laughs> Para ano, parang isang katawan din na lang sa pag Grabe.
Ano, palagi na nga lang po masakit yung katawan ko, yung ulo ko.
Alagaan mo sarili mo kasi yung yung sarili mo, pag di mo inalagaan, sisingilan ka niyan sa dulo. Sisingilin ka niya ng ano, ng mga sakit. Kaya dapat lagi mo inaalagaan yung sarili mo. Huwag ka laging papagutom, dapat kumpleto lagi tulog mo. At least six hours a day. six to eight hours. Actually, yung eight hours, ano na yun, eh, maximum na yun eh. six hours min- minimum, maximize, ay max na yung eight hours pala. So yun. Ano, kumusta yung labada mo? Yung pagtatrabaho mo?
Ano po, ng hindi ano, wala po akong masyadong labada ngayon, pero po yung sa tinitirhan ko po kasi, ano po, 'di ba po hindi man po talaga ako dun ano, totally nag-ano, opo.
Mm. Mm. Oo. N P A ka talaga, wala kang permanent address.
Opo. <chuckles> Ano, tapos po ano, ng binibigyan niya po ako ng baon, minsan nga po one week wala po, siya pa nagbibigay sa'kin ng baon.
Mm.
'Di ba po parang dun lang po talaga ako nakatira ta's naghanap lang po ako ng malalabadahan, gano'n.
Mm.
Kaya po eh.
Paano pag wala kang labada, saan ka nagkukuha ng ano, pang araw-araw mo, pamasahe, papunta di sa school?
Ano Nang binibigyan po nila ako.
Ah, binibigyan ka nila? Grabe, ang bait naman nila sobra. Anong naitutulong mo sa kanila in return? Kasi binibigyan ka ng baon.
Ano lang po, na natulong lang din din.
Gawaing bahay din.
Hmm, po.
Mm.
Minsan nga po, ano po ng Hmm, na inaano lang po, nahugas gano'n.
Ah, okay. Tapos yung...
Tas 'pag may utos po, gano'n.
Ah, nung una nating vlog, di ba, nagdidilig ka? <laughs> Nagdidilig, di ba?
Hmm.
Tapos, nag, ano pa, naglalabada. Yun, grabe. Ayun.
Ano, kaya nga po sinisikap ko makatapos kasi po siyempre po susuklaan ko din po yung nila kasi
Oo, tul- wag mo silang kalimutan. Kasi sila yung taong tumulong sa'yo.
siyempre po hindi ko po yung kadugo tas tinulungan po nila ako.
Oo, tama, di ba? Di mo kadugo pero grabe yung tulong sa'yo. Di ba? Pinapatira ka pa pero pero grabe sila magmalasakit din sa'yo. Hmm. Sana.
'Pag may sakit nga po ako nung pinapainom pa nila ako ng kaagad ng gamot.
Grabe.
Naiiyak ako. <chuckles>
Grabe, naiyak. Grabe. Ano, nagkasakit ka ba? Nagkasakit ka nito?
Ano po, ng sipon gano'n. Kasi po ang hirap po talaga sa katawan, eh.
Teary-eyed ka na. Grabe.
Di ah, parang ayaw ko parang hindi ko na po kayang mapagsabay, gano'n.
Hmm. Hindi mo na kayang pagsabayin. Grabe. Kasi nagkakasakit kasi nga hindi mo na kaya. Magpahinga kasi. Kailangan mo din magpahinga. Kahit isang araw lang, bigyan mo yung sarili mo para ano, sa pagpapahinga. Yun naman kasi yung kailangan natin. Si Lord nga, di ba, six days siya nag-work. Tapos ika, ika-seventh day siya, din siya na, din siya namahinga. At may ganun ka din. Dapat namamahinga tayo. Pero okay itong pama- pamamahinga mo ngayon kasi nasa church ka namamahinga.
Ano nga po nang nung malakad nga po kami nito pauwi oh.
Which is better. Ngayon?
<chuckles> Opo.
Oh, naku, bibigyan ko yung pamasahe, hindi pwede maglakad. Kung layo, baktas!
Kasi kasi po ano po ang papagkasyahin lang po sana sa namin kaso po eighty po yung siningil sa'min ng driver.
eighty?
<chuckles>
Grabe naman yung mga nagsisi. Mamaya, hatid ko kayo dyan sa labasan. Tapos sa labasan lang kayo magsakay. Bigyan ko yung pamasahe. Ayun. So, alam mo ba yung ano? Ano bang, uh, alam mo na okay lang yun. Dahil may, may oras tayo para ano, para sa ano, uh, pag-aahon ng ating buhay. Kaya huwag ka na malungkot.
Minsan po talaga sa 'pag sa school po sa sobrang pagod ko po ano po talaga naiiyak po talaga ako kasi po ano po nang, ah, hindi ko po alam kung ka kaya ko po baga po.
Basta, hmm.
Mm.
Hmm, grabe. Yan. Alam kong ano, may makakarinig ng kwento at alam kong may tutulong talaga sa'yo. Naniniwala ako na may tutulong sa'yo kasi grabe. Kahit ako, <laughs> ang bigat din ng loob ko kapag nagkikwento ko. Ang bigat, pambihira yan. Parang nakakaawa talaga.
Nung mga nakaraan po hindi man po gan'to yung pakiramdam ko pa ngayon po parang ang gibat ng pakiramdam ko kasi po sa sobrang pagod.
Pahinga ka?
Parang ngayon ko lang po na ano, parang ngayon ko lang po na naanohan yung pagod po nung sa mga nakaraang ano, week.
Mm. Pahinga ka, huwag kang magpagod sobra kasi Sisingilin ka talaga niyan sa dulo. Kahit isang araw, bigyan mo yung mama, ano, magpahinga ka. Katulad ngayong araw, huwag ka muna maggawa. Magpahinga ka after dito sa church. Oh, ayan. Hayaan mo, ma, ano, ma, ano, ma-overcome mo rin yun. Ma-overcome mo din yan sa lalo madaling panahon. Kung hindi man bukas, syempre may, may perfect time para dyan. Mm. So, ayan, ah, bibigyan na lang kita muna ng pamasahe sa ka-, pamasahe mo sa, sa isang linggo. Ayan. Ah, sana, sa, sana ano, makatulong to kahit papaano. Ito guys, bitawin ko siya. Sa sa inyo na.
Salamat po.
Huwag ka muna, huwag ka na maglaba ngayon. Ayan na. Bayad na yung isang laba. <laughs> Ayan na. Kahit papaano, ano, nabigyan kita ng ngiti sa iyong mukha. Tsaka, ayan. Basta sa birthday mo, ayan, ah, tayo. Magsisimple celebration tayo kahit kahit sa ano lang, kahit sa mga mumurahin lang, kahit nga bagasbas lang, hindi lang tayo maglatag ng ano, okay lang yun. Basta, ayan. Huwag ka, huwag kang ano, huwag kang panghinaan, huwag kang mawala ng pag-asa. Tsaka pray ka lang palagi kapag ano. Pero okay yung ginagawa mo, yung naiiyak ka, nire-release mo. Kasi kapag hindi mo nire-release yung mga bigat sa kalooban, talagang ano, ah, pag naipon yan, ay, dako, baka mapunta ka sa ano, sa hindi inaasahang pangyayari yun.
Nag-inom na nga po ako ng ano, ng pain reliever saka at pang ano po, pangtanggal nga po sa sakit ng katawan. Hindi po talaga natatanggal sakit ng katawan ko.
Ng katawan mo. Anong inumin mo yung dulo, Dolo Neurobion? Paracetamol na siya, tapos may vitamin B complex pa. Vitamin B complex yung pampalakas. No? Huwag ka na magparacetamol. Ay mo, okay yung paracetamol. Pero kailangan mo nang mamahinga. Pero yun kasing recommend ko sa'yo. Ano, hindi pa yung sponsored ah. Ano lang talaga, legit lang talaga yun. Yun siya. Nakakatulong. So yun, Sharmaine, anong masasabi mo sa sa mga kapanood nito?
Hmm.
Bigay, i, ano mo na, i, ibuhos mo na gusto mo sabihin. Malay mo, di ba?
Hmm, ano po?
Bumuhos din yung pagpapala. <laughs> Sa'yo.
Ano lang po, sana po sa makakapanood po nito ng ano po, ng sana po matulungan niyo po ako kahit po sa konting bagay po.
Mm.
Yun lang.
Mm. Tsaka yun, ano, ah, yun, salamat din kasi nag-attend ka dito sa church. At uh, binibigyan mo din ng oras kahit, yun, kahit busy ka. Last week, di ba, ay, okay. Pero okay lang yun. Alam ko naman na, yun nga, di ba last week sabi mo sa akin, naka- nag-chat ka sa akin before na trabaho ka, di ba? Mm, yun.
Hindi po ako naka-ano, naka-church.
Mm. Mm.
Nagdadalawang isip pa nga po ako kaso nga po ano po nga ng Wala pa akong pang-allowance ano.
Hmm, kaya mo na, okay lang yun.
Siyempre naiintindihan po yun ni Lord. <chuckles>
Oo. Saka okay lang, mag-pray ka na lang kay Lord. Basta hindi mo siya makakalimutan sa lahat ng ginagawa, okay lang sa kanya. Sa magawa ng kabutihan lang sa kapwa. Ayun. Bye-bye po mga Kalingap. Maraming salamat, Sharmaine. See you ulit next week. Yung ano yung anti-rad sa birthday mo na, birthday mo na lang ko ibibigay. <laughs> Yung anti-rad na sinuggest mo. Ayan. Yan, bye-bye.
Bye po, thank you po.
Thank you ha, thank you. Thank you.